Naniniwala si Vice President Sara Duterte na may kinalaman sa Eleksyon 2028 ang mga pinagdaraanan ng kanyang pamilya. Sa panayam po ng Russian state media na Russia Today, sinabi ni Duterte na intensyon ni Pangulong Bongbong Marcos na panatilihin ang sarili o yung kanyang pamilya sa kapangyarihan. Sinabi pa ni Duterte na dahil siya umano ang frontrunner o nangunguna sa 2028 presidential race, gusto umano ng administrasyon na alisin siya sa laban na dahilan kaya siya ipina-i-impeach. Bukod pa dito ang pagpapaaresto sa kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Iniisip umano ng pamahalaan na hihina siya kapag ka naikulong ang dating Pangulo dahil sa iisang pamilya ho sila. Agad naman itong sinagot ng Malacanang at sinabing isang uri ng paglilihis ang mga pahayag ng Vice Presidente para mawala ang atensyon ng publiko sa mga kinakaharap nilang issue.
Nawawala po yung issue patungkol sa kanyang accountability tungkol sa confidential funds at iba't iba pang mga complaints na napapaloob sa articles of impeachment. Siguro po nais din po natin malaman ang katotohanan at wag lamang po magtago sa naratibo na siya yung frontrunner para sa 2028 presidential election.
Tinig po ni Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro.